Yeah. Meron. Huli mga idol. Yan o, lalaki. Ano? Lalapad. Sulit ang huli natin mga idol. Yan, huli natin to. Meron tayong pagbibigyan ng mga huli natin mga idol. Meron tayong pagbibigyan dito sa huli natin. Kaya dali natin to. Bibigyan natin ang huli natin sa ating tropa. Dali natin itong mga huli natin. Yan o. Ito masarap mga idol na tilapia. Ito yung masasarap na tilapia. Ito mga galing tong fish pan. Mga ganitong klaseng tilapia mga idol, galing fish pan to. Yan, galing fish pan yan. Nagsalabasan yan kasi high tide. Yan o. Yan ang mga pag mga galing sa fish pan ng mga isda. Ano, mga tilapia na galing fish pan ba. Yan lang. Ang dami kasi puro pa sa palibot dito fish pan eh. Yan. Yan ang mga fish pan na galing isda. Mga isda galing fish pan. Yan o. Ano, naihi pa oh. Yan. Ito maliit to. Balik natin to. Undersize ba? Undersize to.
Yan, undersize. Maliit. Balik natin to. Buntis pa nga, oh. May anak pa. May mga itlog sa, may binhi sa loob ng ano, loob ng mouth. May binhi sa loob ng mouth. So doon sa gilid, hagisan natin doon sa gilid, mga lodi. Yan. Nakita natin doon sa gilid. Yan, yan, yan. Yan, dyan. Diyan tayo maghagis sa gilid. Yes, sir. Ito pa pala, mga idol, oh. Meron pa dito isa. Malaki din to, ayan, oh. Ayan, oh. Ang laki pala dito. Kasi nag-message sa atin ang tropa nanghingi ng tilapia. Eh, bigyan natin ng tilapia. Ito kasi yung masarap na ano. Tilapia ano ba? Tilapia ang galing sa ilog. Ay, galing sa ano? Galing sa loob ng fish pond. Up, huli pa ulit tayo. Sigurado ito meron pa ulit dito. Hindi ito mawala dito ngayon kasi nakahuli tayo ng apat eh. So dito pa. Sa bandang gilid. Sa bandang gilid. Dito. Bandang gilid, mga idol. Tapos mamayang gabi, hanap tayo ng ano, ng alimango. Ayan o, meron na naman, mga idol. Tsambahan lang to. Huli tayo. Huli. Meron tayong huli, mga idol. Mga isdang galing fish pond. Ayan na, ayan ang sinasabi ko, mga idol. Malalaki to, mga idol. Ayun oh. Malalaki to, mga idol. Sulit. Sulit to, mga idol. Ayan oh. Oh. Laki. Ayan oh, mga idol oh. Tatlo. Uy, wala. Tatlo, mga idol, tatlo. Tatlo, tatlo. Tatlong huli.
Yan o. Yan yung masasabi ko. Yan itong mga isdang ano, isdang fish pond, mga idol. Tingnan mo yung tilapia fish pond, mga idol, oh. Yan tilapia fish pond. Ano? O, di ba? Nakatakas to sa mga fish pond nila kasi sobrang taas ng tubig. Nagpunta ng ilog sila ngayon. Hindi nila alam na nandito si Anay. Nag-abang si Anay sa kanila. Huli ko sila ngayon. So, pang-ulam sila ng, hindi ko sila pang-ulam, pang-ulam sila ng mga tropa nating nanghingi ng ano, ng tilapia. Yan o, dalhin natin to sa kanya. Pang-ulam sila ng nahuli natin ng ating mga tropa. Ito pa, ito pa, mga idol. Yan o, kamuntik makatakas. Pero siyempre, dahil nandito ako, hindi siya makatakas sa akin. Makintab siya, mga idol. Green na makintab-kintab, tapos mapula yung ano. Matatanda na yan. Masarap ng mga tilapia. Yan. Dalhin natin to kasi hindi buntis itong arroyo. So last na hagis, mga idol. Isang hagis pa. Doon ulit sa gilid. Doon sa gilid, doon sa gilid, doon sa gilid, sa gilid yan, sa gilid-gilid yan. Diyan sa gilid natin hagis. Kailangan layuan natin yung hagis, mga idol. Kailangan layuan natin ang hagis para makahuli pa tayo. Kailangan pinakamalayo na hagis natin. Ano ba? Ito, ito, ito. Yan, pinakamalayo hagis natin, mga idol. Tayo nakasulat ko sa doon. Yun, ang pinakamalayong hagis natin. Kita nyo naman. Ayan, meron tong huli. Meron tong huli. Pangatlong hagis na natin yan, mga lodi. Pangatlong hagis na natin. Pangatlong hagis. Yan, meron huli to, may huli to. Ito, pangatlong hagis natin, may huli to.
Ano, may huli. Naku, bidbid naman to, idol. Bidbid. Ayan o. Bidbid. Ayan o, balik natin to. Wala na. Kala ko malaki, maliit din naman pala. Maliit, maliit. Balik natin to. Wala na. Yun. So, yun lang mga idol. Ilan ba tong huli natin? Yan to, maibibigay natin sa ating tropa. Walo! Walo mga idol. Pwede na yan. Pang-ulam ng tropa natin yan. Walong piraso. So, dito naman tayo ngayon mga idol. Tingnan natin kung makahuli tayo doon sa kabila. Walo ang nahuli natin. Dito sa kabila, tingnan natin kung ilan yung mahuli natin. Dito kasi dati lagi ako nakahuli ng snapper. Ngayon, hindi ko alam kung may huli tayo ngayon dito. Try lang natin mga idol. Yan, dyan. Hagisan natin dyan. Yan, yan. Hagisan natin dyan. Try natin. Ano to? Yan. Isang hagis. Tingnan natin kung may laman. Uy, muntik malaglag dun mga idol. Parang muntik na malaglag dun. Dati dito, hindi ako na zero. Dito pa ako bumagsak. Pero may huli pa rin, malaki. Snapper. Pakulaw na snapper. Ayun. May huli. Pero may walo na tayong huli dun, mga idol. Pakulaw din. Ah, meron isa. Ayun o. Pure na tilapia. Puti. Okay na yan. Ano, pure na tilapia yan. Let's go.
Isang piraso. <sighs> Pwede na yan. Isang piraso lang. Okay na yan. Yan o.